Uy, nabalitaan niyo ba yung nangyari kagabi sa Senado? <laughs> Muntik na magkasuntukan si Joel Chua at si Robin Padilla, di ba? Eh, ganun pa man, may mga natuwa, eh, meron ding mga nalungkot, nadidismaya, eh, ang masaklap doon, meron ding halos nanggagalaiti sa galit sa nakitang resulta, no?
Dencio Tee.
Eh, sabi nga ni Joel Chua, ito daw ay paglabag sa saligang batas.
Follow for more.
Kayo ba naniniwala na ito ay paglabag sa saligang batas? Alam niyo ba bakit nasabi ni Joel Chua yan? At yung mga ibang politiko, binabaliko yung batas. Bakit? Kasi nga, noon pa naman, nakasanayan na ng mga politiko na ang tingin nila sa mga mamamayang Pilipino, yung mga mababang Pilipino, ang mga empleyado ka lang, pobre ka, gano'n. Ang tingin nila sa atin, mangmang, uto-uto. Kasalanan din yan, yung pagiging panatiko, hanggang ngayon, andyan pa rin. The good thing is meron na tayong internet, meron na tayong social media na para maging aware tayo at magkaroon tayo ng karapatan na i-research natin kung tama ba yung sinasabi niya o mali. Hindi na natin kailangan ng abogado, hindi natin kailangan pumunta tayo sa library na tulad ng dati, kapag walang library sa inyo, wala kang kakilalang abogado, wala kang pambayad, paano ka matututo? Di ba? Kasi libro lang yung pag-asa natin dati para matututo tayo sa batas. Eh, samantala ngayon madali na lang. Kaya maraming nagising na mga Pilipino na ngayon kahit papano at natututo sa pagkakamaling anong kultura meron tayo dati. Ganun pa naman, eh, ganun pa rin yung tingin ng mga politiko sa atin. Kaya tulungan natin yung sarili natin, yung kapwa natin na turuan para mabago yan yung ganung sistema o kultura ng pagtingin ng mga politiko sa atin. Maraming ganyan nagsasalita. Lulusot at lulusot sila kahit mali. Ang tama, gagawin nilang mali. Eh marami namang tao uto-uto kasi nga kontrolado nga ng mainstream o mga balita lang dati ng mga makikita natin sa TV. Samantala ngayon, mas hayagan yung malayang pagsasalita ng mga mamamayan dahil nga sa social media. So meron din mga abogadong mga hindi naman politicians, hindi naman ano, eh nakakapagsalita, nakakatulong sa atin para mabigyan tayo ng knowledge, idea, kung ano ba talaga ang tama. Di ba? One of the reasons also kung bakit hindi mawawala yan sa mga politiko. Hindi lang dahil sa nababayaran yung mga tao, kundi yung pagiging panatiko natin. Kitang-kita na nga, lantara na sa harapan natin, ikinagagalit pa rin natin na ganun yung naging resulta. Katulad ng GAA, katulad ng kung ano mga pinangako na hindi natupad, katulad ng mga pagnanakaw, nagrarason at nagrarason pa rin tayo, maraming ebidensya. Pilit pa rin nating tinitira, eh si Sara nga, may confidential fund. Ikumpara ba naman yung 125 million sa bilyon-bilyong nawawala? Hindi na ito bilyon lang guys sa pinag-uusapan natin. We're talking about trillions na guys.
Ikukumpara ba na natin doon para ganun pa rin naman, kasalanan yun, magrarason pa rin ba tayo? Siyempre, wala naman perpektong politiko. Of course, ang choices natin dito is pipili tayo kung sino mas ma-okay sa kanila at mabuti. Alisin natin yung pagiging panatiko. Okay lang tayo magiging supporter tayo kung kanino. Pero pag mali, mali. Kahit sinusuportahan yung isang politiko, pag mali, tirahin niyo, huwag kayo. <laughs> Hindi naman yung kredibilidad yung nasisira ninyo dyan. At least kung ano masasabihin ng tao sa inyo, kayo may sariling prinsipyo. Yun yung napakahalaga. Kasi pag yung pagiging panatiko natin, hindi natin mawawalain yan. Hanggang sa kaduluduluhan, yung pagiging kultura na ganyan yung mindset ng mga negosyante, ng mga politiko sa atin. Malabo. Malabong may mangyayaring pagbabago sa Pilipinas, lalo na usaping corruption. Lalo na usaping politika. So, I'm hoping na sana marami na ding mga BBM supporters ngayon na nagising, no? Dahil nga <laughs> na klarong-klaro na talaga. Wala, hindi ko na siguro kailangan i-explain pa. And as you can see, alam naman natin na uutang sa Amerika na naman ito after 2 years. So bago bababa itong gobyerno na ito, uutang uli ng malaki. Para daw sa kung saan saang proyekto na ilalagak ng gobyerno. Eh, as you can see also, sabi ni Gadon sa mga balita na ang nagsasuffer daw is ang BBM administration sa mga pinanggagawang utang na naiwan na 6 trillion ni Duterte. Ang 6 trillion po, para ikaklaro ko sa inyo, hindi yung dinagdag. Maraming nagsasabi na dinagdag. Kabuuhan po yun, yung 6 trillion. Lahat na po yun simula nung mga dati pang administrasyon. Huwag natin i-exage para masira yung isang tao. Samantala ngayon, pinagtatakpan ninyo, eh, sinasabi niyo nagbabayad yung administrasyon sa utang ngayon. Let's just say nagbabayad yung utang sa administrasyon ngayon. Gayon pa rin naman, mas malaki pa rin yung inutang ng administrasyon kaysa sa nagbabayad. Palabas na lang yung sinasabing nagbabayad para mahilot ang mga bagay-bagay na maling pinanggagawa. Wala namang problema mag-utang. Wala namang problema magpataw ng tax. Basta may resulta. May nangyayari. Utang ng utang, pataw ng tax sa tao, wala namang nangyayari. Hindi na nga nag-iisip yung gobyerno kung paano kikita yung gobyerno na hindi na naman nagre-rely sa mga mamamayang Pilipino. Mag-isip kayo na magkaroon tayo ng negosyo. Isa sa reason na kaya nagsialisan ng mga negosyante dito, eh dahil hindi nga tayo nagkakaintindihan. Ang gulo ng politika, tama yung sinabi ni Bato. O kayo, naniniwala pa ba na magkakaroon ng mga investor sa Ilocos? Yun yung pinangako ni Marcos sa inyo. Diba? Hindi ko sinasabing pinapangunahan ko, pero based sa nangyayaring resulta ngayon, nagsialisan na nga mga negosyante. Well, in fact, na yung mga investor sana na dediretso sa Manila magnenegosyo, dumiretso ng Davao.
Which is true. Mapayapa ang Davao. Eh, sana wag lang nang guluhin, pupolitikahin ang Davao someday. Papasok ng mga iba't ibang tao doon para manggulo, para siraan ang Davao. Sabi niyo mapayapa ang Davao, at ang gulo-gulo. Biglang bago ang Davao. Marami pa naman mga tao na using to using to ba o sa sobrang panatiko natin, wala tayo, nagiging bobo tayo. Hindi lang ang pera pala nakakabobo, no? Kahit abogado, nabubobo sa pera. Ang pagiging panatiko din. <laughs> Wala ito natin, pag alam nating mali, kahit sinusuportahan natin, tirahin natin, kundinahin natin. Huwag yung, di ba? So sana, kung ano mang mangyayari sa impeachment, magiging patas kung maituloy man ito. At mapanagot ang dapat mapanagot. At pag matapos to sana itong administrasyon, mapanagot din lahat ng dapat mapanagot. Kasi alam natin na maraming dapat mapanagot. Klaro masyado ng ebidensya. At trabaho ng gobyerno, magiging transparent sila sa bawat tanong ng mga mamamayang Pilipino o concern, pero hindi nila sinasagot. Lalo na yung mga pera ng gold reserve, kung saan pinupunta, GAA, yung pera ng PhilHealth, hindi pera ng gobyerno yan, pera ng tao. Tapos nilalaan yung sa isang kuno infrastructure na fully funded naman. At saka saan yung build, build, build? Yung iba kumpleto na yung pondo, ba't natigil? Saan yung pera nung kung pinatigil nyo? Akala ko itutuloy nyo. Kahit hindi nyo itutuloy, sana yung pera nun. Anong nangyari? Sabi ni Gadon, nag-penalty pa daw sila dahil sa build, build, build na yan. Magkano ba yung penalty? Magkano ba yung inutang nyo? Eh saan na ba yung inutang nyo? Sobra noon, pambayad sa penalty. Magagalit pa naman ng iba na idol nila si Gadon at si Trillanes, pero naniniwala sila sa mga pinagsasabi ni Gadon at ni Trillanes. Diba? Kung hindi lang nandaya itong administrasyon na ito ngayon, walang makakapasok na mga iba dyan. I am very doubtful talaga sa nangyayari kay Kiko tsaka kay Bam kung paano <laughs> nakapasok. Tingnan na lang natin sa 2028 at next after 3 years sa 2028, 2029, 2030 kung babalik pa sila, kung titingnan natin kung malakas pa ba or kasi pwede natin pagbasihan yan kung karapat dapat ba sila nakapasok sa top 2, top 5, tama, sa election ngayon 2025. Pero so much for that, guys. I am happy for having you na nanood kayo and thank you for the support. God bless Madayaw Davao, everyone.